Nang hapong iyon, nakatanggap ng text message si Issa buhat kay Robi. Talagang desidido ito na makasama siya. Hindi siya tumugon sa text nito, pero bumalik siya sa Vera Mall para subukan kung talagang maghihintay nga ito. Mabuti't pinayagan akong mag-rest day ng 2 araw ni Sir. May panahon pa ako para maglipat bukas. Naisip niya habang tinatahak ang daan tungo sa lugar kung saan maghihintay si Robi sa kanya. Namataan agad niya ito na nakatayo sa gilid ng kotse nito sa labas ng fast food, habang matiyagang naghihintay sa akala nitong paglabas niya mula roon. Lihim siyang napangiti. Maghihintay pa sana siya ng sandali bago lapitan ito, pero naawa siya. Sinong hinihintay mo? Natatawang pukaw niya rito. Halatang nagulat ito dahil naglipat tingin pa ito sa kanya sa loob ng establishmento. Hindi ka pumasok ngayon? Tanong nito sa kanya. Akala ko nakaduty ka, kaya hinihintay kitang lumabas. Rest day ko, kaya nga sabi ko sa iyo kanina, di ba? Hindi ko alam. Maikling paliwanag niya. Kakaiba ng ngiting nakikita niya mula rito. Hindi naiiba yun sa ngiting gumuhit sa mukha nito nang unang magkita sila sa restaurant. Nararamdaman niyang para lang sa kanya ang mga ngiting iyon ngayon. Ganyan nga, mahulog ka sa akin. Sorry kung pinaghintay kita. Traffic kasi eh, sabi pa niya. Narito ka, ibig sabihin sasama ka sa akin? Hindi makapaniwala ang anas nito. Ang mga mata at kilay nito na sabay umangat ang nagsabi ng sagot. So aalis na ba tayo? O makikipagkwentuhan ka muna sa akin dito? Tuksong wika niya rito. Ah sige, tara na, baka magbago pa ang isip mo eh. Binuksan nito ang pinto sa gawing passenger seat saka inilahad ang kamay na doon siya umupo. Tumalima si Issa. Nakangiti siyang sumampa sa kotse nito. Umikot ito sa kabilang panig at maya-maya lang ay umusad na sila. Bakit parang sarado? Tanong niya kay Robi paghinto ng sasakyan nito sa tapat ng restaurant. Ngumiti ito sa kanya pero hindi sumagot. Bumaba ito at mabilis na umikot sa panig niya upang pagbuksan siya ng pinto. Inabot nito ang kanyang kamay at ngumiti. Nagwika ito pagkatapos silang pagbuksan ng pinto ng isang staff doon. Intention ko talaga na solohin ka ngayong gabi. Kaswal na sabi nito sa kanya. Solohin? Ulit niya sa salita. Biglang kinabog ang dibdib ni Issa. Bigla niyang naalala si Jerry. Ang sinabi nito, binabalaan kita. Marami ng babae ang dumaan sa buhay niya. At maski isa man sa kanila ay hindi pa yata umabot sa isang buwan. Malinaw pa sa mga salita sa kanyang isip. Nagpatuloy ito. I told my staff to close the place temporarily. Gusto ko tayo lang dalawang pagsisilbihan nila habang narito tayo. Nasaksihan ni Issa ang paglapat ng apoy sa nag-iisang kandilang may sindi. Doon tayo. Turo nito sa isang particular na lamesa sa gitna ng iba pa. Tanging iyon lang ang may natatanging palamuti ng sutlang tela, habang sa paligid nito ay may mga talulot ng rosas na nakakalat sa ibabaw man o sa sahig. Everything was set up. Naroon na ang putahe ng kakainin nila. May tig-isa na rin silang kupeta na pagsasalinan ng champagne na nakababad naman sa isang bucket ng yelo sa gilid ng tabi ng lamesa.
Hinila ng binata ang silya at inilaan iyon sa kanya. Umupo siya rito at nagpasalamat. Pasensya na, sabi nito maya-maya nang nakaupo sila. Para saan? Manghang tanong niya. Nagtitipid kasi kami kaya kandila lang ang ilaw natin. Kaswal ang himig nito subalit alam niyang biro iyon. Natawa si Issa. Ayos lang. Romantic nga eh. Talaga? Oo naman. Ganyan din naman kami sa amin eh. Kandila din ang gamit niyo. Hindi, gasera. Ito naman ang natawa. Ngumiti siya rito. Ibinigay niya ang pinakamatamis. Hindi biro ang kanyang isinaad. Iyon talaga ang gamit nila kung minsan kapag napuputulan sila ng kuryente at binabaligtad ng Meralco ang kontador nito kapag hindi niya nabayaran. Pero tiyak na aakalain itong nagbibiro talaga siya. Lumapit ang waiter sa kanila at akmang bubuksan sana nito ang bote ng champagne. Pero iniawat ito ni Robi. Ito na ang nagbukas ng bote. Pumutok iyon at umapaw ang bula mula roon. Nagkatawanan sila. Sinalinan nito ang dalawang baso. Sabay nilang nilasap ang sarap ng pagkain habang bukas nilang pinag-uusapan ang tungkol sa kani-kanyang paksa ng buhay. Mga personal tungkol sa kanya, pero ang ibigay lang niyang katotohanan na ilan at ang lahat ay puro kasinungalingan. Hanggang sa siya naman ang nagtanong dito. How many girlfriends do you have? Mayroon ba ngayon? Inubos muna nito ang laman ng kupeta. Many. Diretso nitong sagot. Pero ngayon masasabi kong wala. Ilan naman ang seryoso doon at mes sa many mo? Kalakip ng tanong niya ang ngiting natutuwa rito. Honestly, I don't know. You don't know. Yeah, I don't know. Talaga hindi makapaniwalang sabi ni Issa bago niya nilagok ang huling patak ng sa kanya. Baka naman hindi mo lang alam kung kailan nagiging seryoso sa'yo ang mga babae. Makahulugan niyang tanong rito. Imposible naman yata na maski isa sa kanila ay walang na-in love sa'yo. Considering na mayaman ka, hindi pinag-uusapan iyon. Hindi ko alam. Siguro, pwedeng huwag na natin pag-usapan. Ibang topic na lang itanong mo na iba ang himig ng boses nito. Okay, sabi niya. Nag-isip siya ng tanong at isa ang lumusot sa kanyang bibig. Have you been in love? In a one-night stand? Natawa ito ng pabagak. Pero sumagot pa rin. Most of the time. Really? Nakangiti siya nang sabihin iyon. Pero dismayado si Issa sa narinig. How about you? Have you been? No. Pinutol na niya agad ang balak nitong itanong. I mean, not actually. Muli itong natawa. Not actually. Ano naman ang ibig sabihin nun? Tip lang. If you consider yourself a virgin, huwag mo nang ipaalam sa kanya. Hindi ka niya papatulan. Biglang pumuslit sa kanyang isip ang binigkas dati ni Jerry sa kanya. Kasi ano, boyfriend ko yung guy. Kaya hindi one night stand ang tawag ko dun. Paliwanag niya rito. Shit, ano ba itong ginagawa ko? Naisip ni Issa, marami pa siyang dapat malaman para lubos itong mapaibig. At hindi niya alam kung magagawa nga niya.
But that happened only once. Dugtong pa ni Issa. Kailangan niyang panindigan ang nasimulan na. Natapos ang sandali na napakaromantikong gabi nila ni Robi. Natagpuan niya ang sarili na unti-unting nahuhulog dito. Ang dati ay simpleng paghanga lang niya sa larawan nito. Ngayon ay tila pag-ibig na, na umuusbong. Shit, hindi ako dapat magkagusto sa kanya. Hindi kasama yun sa plano. Paiibigin ko lang siya at pagkatapos ay magtatago na ako. Yun lang. Gabi na, kailangan mo nang umuwi. Baka mag-alala ng mami ko kapag masyado akong ginabi. Sabi niya nang may pag-aalala. Hindi naman siya nahirapang magpaalam dahil madali itong pumayag. Inihatid siya nito muli hanggang gate lang ng subdivision ang inabot ng binata. Pasensya na, hindi na kita pwedeng patuluin. Hindi matutuwa ang inay, ang mami pala kung makikita niyang ginabi ako at hindi may naghatid sa akin, paliwanag niya rito. Ikaw ang bahala, pero sa susunod sana hayaan mo na akong maihatid ka hanggang sa loob. Sige, pagkasabi ay bilis na siyang nakababa ng sasakyan nito. Ano, maganda ba? Nakangiti at masayang tanong ni Issa sa kanyang ina at kapatid. Hindi naman makapaniwala si Aling Delia na doon na sila titira. Hindi nito maiwasang pag-isipan siya ng kung ano. Nag-rest day siya para samahan itong magpagamot. Sorpresa niya sa ina ang maliwalas at maayos na tahanang iyon. Talaga, Ate Issa, dito na tayo titira. Excited na wika ng 10 taong gulang na si Kevin. Kung anong saya ang nakikita niya sa mga mata ng kapatid, kabaliktaran naman iyon ng kay Aling Delia. Napuna niya ito. Inay, bakit parang hindi kayo masaya? Tanong niya rito. Halika sandali. Hinawakan si Delia sa braso at sinolo malayo sa pandinig ng batang kapatid. Anak, alam kong mahirap lang tayo, pero hindi ko kayo pinalaki ng kapatid mo para hindi nito kayang ituloy. Nanunuri ang pamapali kung titig sa kanya ng kanyang ina. Hinihintay nito na kusa siyang umamin. Nilingon niya si Kevin na noon ay tahimik na nanonood ng TV. Inay naman, pumuprotesta ang himig niya. Huwag niyo akong pag-isipan ng masama. Hindi ako nagputa kung yun ang gusto niyong sabihin sa akin. Pero paano? Saan ka kumuha ng pera? May ipon ako. Mabigat man sa kanyang kalooban na magsinungaling sa ina. Yun lang ang naisip niyang paraan. Ipon? Oo, matagal na akong nag-iipon para makalipat tayo. Tumalikod siya rito upang ikubli ang kasinungalingan sa kanyang mga mata. Subalit may totoo pa rin naman sa kanyang nararamdaman. Iyon ang ginamit niya upang buuin ang pagpapanggap. Ayoko na sa squatter, inay. Ayokong lumaki si Kevin na kahalubilo ang mga sanggano sa kanto. Gusto ko lumaki siyang matino at may kinabukasan. Sinisikap kong baguhin ang buhay natin, inay. Pati ba pinangpa-check up ko, ipon mo rin? Hindi, nangutang ako sa manager namin ng patubuan. Babarayan ko rin tuwing sweldo, kinsenas at katapusan. Makakaya mo bang bayaran ng anak? Baka mabaon ka lang sa utang. Huwag kayong mag-alala, kakayanin ko. Isa pa, regular naman ako sa trabaho kaya hindi ko na yun inaalala. Sinagilahan pa niya ng kanyang himig upang hindi na ito mag-alala. Nang upa rito baka mahal? Tanong pa nito. Mura lang, 9. 1.5 ko lang nakuha tong bahay. Pero tingnan niyo naman, halos kumpleto na dahil yung ibang gamit dito hinayaan ng may-ari na gamitin natin.
At yung iba naiwanan na daw ng dating umuupa rito at di na binalikan. Isa na naman kasinungalingan dahil ang totoo, 5,000 niya nakuha ang bahay na iyon. Paano mga gamit natin sa kabila? Hindi ba natin kukunin yun? Hayaan na muna natin iyon dun. Wala namang mawawala sa mga luma natin gamit eh. Yung iba sige, balikan na lang natin mamaya. May mga binili akong gamit tulad ng kalan at mga kaldero. May baso at pinggan na rin tayo dyan. Mamaya ipamimili ko kayo ni Kevin ng ilang damit para naman hindi na tayo nakakaawang tingnan kahit paano. Sa kabila ng lahat ng sinabi ni Issa sa ina, duda siyang kumbinsido na nga ito. Hindi man ito umimik, alam niyang marami pa rin ang tanong sa isip nito. Hindi galing sa masama ang perang ginastos ko dito. Pinaghirapan ko pa rin yun kahit paano. Kailangan ko lang maging agresibo pa para pa makuha ko na ang kabuuan ng ipinangako ni Jerry. At pagkatapos lilipat na uli kami, kailangan kong maging matapang. Kailangan kong mag-isip.